Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video is... Ayan, pakita ko sa inyo yung kakakain ko lang. Isang piraso pa lang naubos ko. Chico. Hindi pala isang piraso, tatlong slice lang. First time kong kumain ngayon ng Chico. Pakita. Parang ang laki yata ng mukha ko. Wait lang, magkuha tayo ng holder natin. Hmm. Ay na. Nagliligo ako po.
Ito po.
Ayan. Okay na. Yung anong ate mo?
Ma, tampo.
Po, ano yun? Lang, kuha ako.
Ano na?
Kuha lang sa mama.
Ano nga ito mayan?
Kainin mo, masarap, matamis.
Apa?
Ayan guys, oh, malayo-layo na yung mukha ko. Pakita ko sa inyo yung Chico. First time kong kumain ng Chico. Kumain din ako noon pero tikim lang. Pero sa ngayon, oh, in fairness. Naka tatlong slice. Tapos another. Masarap din pala.
Ma, ayaw pa niya maligo. Ikaw na magpaligo dyan.
Mamaya. Kaya maglaro.
Ba't may labas, Chico?
Hmm?
Akin yan eh!
Hindi, slice kita. Kasi ito, di mo nakain. Pakita ko sa inyo yung Chico. Binigay ni Ate Mercy kahapon. Ayan siya guys. Oh. Parang anong isa. Sira. Hmm. May nang lamisa. Hindi ko pa, hindi pa ako naglinis. Yung iba, hilaw pa. Mga Chico lover dyan. Ako hindi talaga ako Chico lover. Pero sa ngayon, parang magiging lover na ako. Charot lang. Kasi oh, tingnan niyo mga naman. Nakailan na ako. Welcome back to my YouTube channel.
Ba, my the channel.
Pagkain ng mga aso ko. Pakainin ko na sila muna. For the first time, guys, ngayon ko lang nalaman na ito pala yung buto ng Chico. Akala ko bilog lang siya, parang buto ng guyabano. May matulis pala. Delikado.
Tingin.
Delikado. Mm, matulis. Kids. Ito pala yung lasa. Masarap din pala habang tumatagal.
Ito yung buto niya.
Kumakain ka. Masarap din pala.
Ito nga yung buto niya, ma. Pwede mo itusok ko.
Matamis din pala.
Ma.
Ano ba ito yung puti na to? Dagta.
Saan yung star apple?
Ano ba sila kagabi?
Hmm?
Doon. Ano ka? Papa. Tila kasi ang star apple, ang Chico ang marami. Sabi ko paggabi, wag na, ayaw na, wag na ang padalhan tayo. Yung pala, kakain ako ngayon.
Pwede mo naman itusok ah.
Masarap pala. Sana tuloy-tuloy na ako kung ganito. Alam mo yung kumakain ka na ng Chico. Hmm. Sarap.
Kaya mag magaspang yung Chico kasi ganito yung buto niya eh.
Ewan ko. Totoo lang ngayon na ako kumakain ng ganito.
Hmm.
Diba, te?
Mm-mm.
Hindi ako kumakain ito, ah. Hmm. Sarap pala. Matamis. Mabaho lang.
Pwede mo naman.
Tama na, sana lang.
Natusok na. Natusok na.
Binigay ito ni Ate Mercy kagabi. May kasamang star apple.
Yoan.
Kandidato. Music. Sarap ka. Ako na. Last.
Ano man? <laughs>
Mamaya tayo guys mag ano, mag-akyat ng bayabas kasi sobrang init ngayon.
May patusok. Tusok. Itusok. Lagyan mo ng mukha.
Mm.
Ito na lang gagamitin ko sa Chico. Hindi na magkukutsara.
Pwede mo naman dito sa kamatay. Kaso lang mahirap.
Dagta. Punta tayo doon sa may kamali. Ayan guys, dito kami sa ilalim ng puno ng aratilis. Ayan. Ayan, dito kami. Dapat pala nung nakarang araw, kinuha na namin ito kasi nangitim na siya sa kabila, oh. Sa kabila, green. Talagang fresh pa nung nalaglag. Tatlong araw na nakalipas, eh, hindi, hindi ko siya kinuha.
May buto na, no?
Hindi namin nakuha yung buto.
Makuha mo buto ya.
Oh, buto nga lang. Ayan yung buto niya, guys. Ayan ang sira, guys. Oh, sa loob niya. Matubig-tubig na. Ayan na. Wala na.
Pumasok na. Sabi ko,
Tayo isa, tayo isa. Tayo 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 at kukunin na lahat. Pagbilang ng pagbilang ng sampu, mag, magtago na tayo sa pintuan at magpasok ng ballpen.
Baby, oh.
Konti na lang guys. Ito na lang, ilan na lang piraso.
Ito na, guys. Ito na, guys. Ito na yan. Ito ko yan. Ito, oh. Wala pa.
Hmm, po.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Tapos hugasan natin mamaya.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Hmm.
Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay.
Wala na, last one. Ayan, tapon na natin.
Meron pa yan.
Ayun o.
Nan.
Wala na.
Nan, nan, nan. Nan, pa, pa. Nan, pa, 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 pa. Ayan, pa, pa. Bus na!
Hmm, dami din ah.
Tato, nimo, tuko, tatay, puti, tato, tato. Oh.